Maayong buntag sa tanan, ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa bansang Croatia. So karong adlaw ubani ko ninyo kay moadto ko police station kay magpa-I D nako. Thanks God for pa mao na ni akong gihulat nga makatrabaho na kog balik. So nagprocess diay ko sa akong I D kay nagchat na ang among agency na okay na daw akong papeles. So nag-adto ko sa among agency alas nuwebe, tapos ha, ako ra gyud isa ang magkanang adto sa police station bisan layo. Ha, pero okay ra kay gihatagan man kog location, tapos nakabalo-balo na ko sa sa mga agian nako paingon didto. Pero naglisod ko kay kanang dako kay akong kanang mahal kay akong mabayaran sa Bolt, twenty-eight euro. Mao to nag kanang nag tram na lang sa ako paingon sa Savski Most. Dayon didto nako nag nag-Bolt kay four euro ra. Dayon pagkahuman dayon nako ang police station kay kanang nagchat among agency na ibalhin na po daw ko og kanang akong accommodation dito sa akong gitrabahoan. So ibalik na pud ay ko didto sa akong gitrabahoan dati. So mao ni karon kay nagkuan ako, nagready na ko sa akong gamit. Mao ni pinakalisod kay ika nine naman siguro nako ni siya nga kanang balhin-balhin og accommodation. Ang lisod kay kanang kung daghan kay kay kanang mga butang, mao na lisod kaayo. Ha, naghipos ko ani bago, actually bago pa ko abot ani sa police station kay didto man ko nagkuan, nagprocess ko sa akong I D. So ang police, uh, makuha na ko akong I D after one month siya. So uh, sa pasalamat gyapon ko kay na kuan siya, naayo, giayo sa akong agency ang akong I D kay gusto ko mag kanang mag-tour bitaw like Italy kay duol ra man gud na diri siya, hopefully soon. So abangan ang akong mga video pangalain. Mag-share ko sa akong kaagi diri. Ha, ibalhin na po ko nila uh, kuan uh, accommodation dito sa akong gi-accommodationan dati. So nanghipos ko, daghan kay ko gamit bag-o pa ko aning abot diri. So grabe ka init diri sa among receiving accommodation kay wala siya kanang aircon. So mao to nagchat ang among agency na magbalhin na daw ko akong kwarto didto sa akong dito ra pod ay sa dati nako nga nga accommodation. So na, nagkagubot na ang akong kuan gamit kay abi na kog dugay pa ko diri. So mag-start na pud ay ko. So gibalik ko nila didto kay murag gi-request ko sa Katong hotel nga akong gitrabahoan dati, pero okay na lang, dili na ko mag-inarte. Di uh, bawal diri ang mag-inarte arte or magpag, magpili kag trabaho kay matingga ka. So na, karon kay gi-process na ang akong kuan I D. So pasalamat gyud ko kay magka-I D na ko kay at least maka maka-verified na ko sa akong contract soon kay dili bi ako gikan sa Pilipinas nag-apply, cross country ko. So ang problema diri is layo ka layo ang kanang pulo diri, naa sa Milan. So hopefully ma-okay na akong I D kay para maka-process ko sa akong verified contract soon kay syempre gusto pud ta mobalik sa Pilipinas kay na-miss nato atong family. Ah, daghan kay ko'y gamit actually. Gipangbili na nako ang uban. Tapos ha, katong nakuha na nako, na ayo na nako tanan akong gamit. Wala na nako gibidyuhan kay kanang busy kaayo ko. Kay kanang niana akong nag-ana ko sa akong agency kay niana man siya be ready at kanang kuan daw alas dos sa hapon daw para mag magbalhin ako. Pero layo man kaayo ko na ako sa basta naa pa ko sa mall, tapos nangaon pa mi didto sa akong friend nga nakita nako didto, katrabaho nako before. Nangaon pa mi, ana ko nga kanang naa pa ko diri sa arena, unya na lang ko mag-chat sa imo kung ma-ready na pud nako akong gamit kay akong mga gamit akong gibutang sa cabinet na kuan na nako ba, nahawas na kay abi nako dugay pa ko diri. So mao to pag pag abot gyud nako kay kanang layo man ni amoa diri sa city, mga one hour ang biyahe, mga thirty minutes, thirty minutes ang biyahe, depende pa na siya sa mga bus timing or trams uh, timing. Pa, tapos pag abot nako kay nanghipos dayon ko, ako lang gipang basta daghan kay ko yung mga gamit nga <laughs> gipang sampak na nako sa mga luggage nako nga duha, dayon naa ako'y murag uh, bag bag siya nga sa Consum nako napalit, duha ka buok, tapos ako nang gipang tamok ako mga gamit kay nag-ana ang agency ibalhin na lagi daw ko. Tapos katong nagchat na ko, mga late na man ko nagchat na ana ko kanang kinsa may musundo sa ako ah. Ana siya sa Monday na lang daw ko ibalhin. Mao to ha, na kuan na nako ang akong mga gamit na na ready, tapos ana siya nga kanang Monday na lang daw ko mobalhin. Tapos diri sa receiving, uh, receiving accommodation kay naa may nangabot nga mga bag-ong Pilipino, uh, sa Lido sila ma-assign. Tapos ako busy kaayo ko, tapos grabe na kainit diri karong panahon na kay summer na gyud diri sa Croatia. Pero okay lang, at least uh, naa na ko'y trabaho soon. So abangan pa ninyo ang akong mga video. Og hinaot na amoy ma, uh, makuan ma kuha nga mga experience or makuha nga mga ideya sa akong experience diri sa Croatia. So ang working permit diay nako ay akong kontrata is one year na karon. So June twenty-four ko mag-start sa akong bag-o nga work, pero didto ra gyapon sa before nako nga nga gitrabahoan nga hotel kay murag gi-request ko nila. Ho, ah, sa grocery na baya unta ko ma-assign, pero na-approve na-approve naman ang akong papers dito sa hotel. So mao to gipa-process nako diretso gahapon sa police station. So balikan na nako to ang akong I D after one month. Pagkahuman dayon ana kay ang akong kontrata is one year. So ganahan ko kay one year na. Actually kay kuan pa ko dati, kay kuan biya ako kanang ah, six months nabilong ko sa kanang seasonal nga trabaho, pero dapat dili ka mabalaka ana kung nabilong ka sa seasonal kay depende ra gyapon na sa imong performance. Kung okay imong performance, ha, pwede ka nila pangitaan og bag-o nga work, then eh, pwede pud ka i-request sa imong mga employer. So mao lang na akong maitambag sa inyo, dapat uh, dili mo mahadlok kung kanang mga seasonal seasonal, depende gyapon na siya kay ako seasonal baya ako sa una, tapos karon kay kuan ako di uh, one year one year na akong contract, depende na sa imo kung mag-renew ka. So mao na to na ang akong journey diri kay kanang dili pud baya siya perfect kay kanang daghan pud ko'y naagihan nga dili pud maayo, pero um nara na sa imo kung unsaon nimo siya pagkuan pagdala. Kay ako ah, kay kanang wala na naka wala kay nako gidibdib, wala kay para dili ko ma-stress kay kabalo na mo layo ta sa atong family, ha, dapat maging strong ta diri kay walay ikaw ra gyud ang makatabang sa imong kaugalingon kay imong family wala biya diri, di ba? So laban lang gyud ka kung unsay mag-abot nga mga problema kay ang problema dili ihatag nga walay solusyon. Pagkahuman dayon nako gihipos sa kanang akong mga gamit kay dili man diay ko ha, late na ko nag-inform sa agency, wala na, close na ang office. Tapos mao to ana ang agency nga sa Monday na lang daw ko ibalhin sa buntag. Tapos mao to dayon kanang uh, pagkaugma ani kay mga ligo man mi, mao to nang lakaw sa ami, moadto mi
Ganda ng Uy, ang liwanag <laughs> ay na.
Kaya nga pang gusto ko pang
grocery kay mamalit mig among kaunon didto kay
Hindi ako pumunta, sino ipapasok mo dun? Yung friend nung isa.
Oo, may kailangan din kasi ako.
mag-close pod daw diri ugma kay kanang holiday.
Ganun, siya na lang ipasok mo dun, kawawa naman.
So bali duha ka adlaw ang close diri sa mga
Mm, ipasok ko siya sa Monday.
Oo, siya na lang.
Ha?
groceries ug sa mga mall kay uh, grocery kuan man kanang
Para may pangkain. Matamis? Maasim, maasim. Wala, hindi pa kasi
Hindi oh, hindi.
holiday.
hinog.
Bata pa ata 'to.
Pears ata yun eh. Hindi, apple yan. Yung fish yung doon sa kabila na daanan natin.
Hindi.
Ay, dito may pulis pala. Ito mga Yan yung first pre.
Oh, yung ano, medyo ano, no?
Nandito po kami ngayon sa farm, guys. Ito apple. <laughs> Hindi pa kasi kuan, maliit pa ka, parang mao to nagbaklay lang mi paingon dito sa grocery kay layo-layo ang among palitanan diri sa among accommodation. So moadto mi ani og Konzum. So hapit na mi nag-abot ani, upat mi ka buok nangadto didto para magpalit mi og among mga kailangan kay kanang sa Sabado ug Domingo. Sabado is holiday daw, so selby duha ka adlaw kay Sunday diri close gyud tanan ang mga groceries og mga shopping center. Mao ni ang set up sa ilang grocery diri. Konzum diay ni ang akong among giadtuan. So namalit lang mi karon og kinahanglan namo para sa duha ka adlaw kay mag-close daw diri. So kung mag-close gyud diri, close gyud, walay kuan. Mao na among napalit, thirty, thirty euro na siya.